Mga ka-Gen Z Moms, welcome again sa aking What is a Simpleng Ulam for today. Bago nga natapos ang araw ay na-invite kami sa birthdayhan. Nagabihan, ito nga at nagluto ako ng aming simpleng ulam na adobong kangkong with tofu, which is karaan ko pa gustong lutuin dahil natatakam ako sa tuwing nakikita ko nga itong dumadaan sa isang platform wall feed na simpleng recipe ulam. Ito na nga ang simple version ko ng kangkong with tofu. Kanina, if mapapansin nyo, inaisabay ko rin ang pasta para naman yun sa aking anak. So, tara, kain tayo mga ka-Gen Z Moms. Kaya mga ka-Gen Z Moms, ibahagi nyo naman ang inyong mga simpleng recipe ulam. Hanggang sa susunod na mini video ulit mga ka-Gen Z Moms, what simpleng ulam. Maraming salamat. Bye!